Patuloy pong nagpapakatatag ang pamilya Quizon sa kabila po ng kalagay ni Mang Dolphy at uh, nagpapasalamat po sila sa patuloy na suporta at pagdarasal ng uh, marami sa ating mga kababayan. Narito po report ni Julie Segovia.
Ngayong kritikal pa rin ang kondisyon ni Dolphy, aminado ang kanyang pamilya na patuloy nilang sinusuportahan at pinapalakas ang loob ng isa't isa.
Like every family has when someone's sick or ano, you usually try to spend time together and hold, hold, you know, hold each other.
Mm.
Parang andun yung grab strength from each other and obviously help each other go through this.
Uh-huh, uh-huh.
Particularly our dad. It was the way I, we, we were brought up, I guess, na medyo clannish ang Quizon eh. So, you notice naman siguro kahit may half-brothers, half-sisters, we never really called ourselves like half-brothers, half-sisters.
Uh-huh, uh-huh.
Medyo close naman.
Pati ang mga anak ni Dolphy na nasa ibang bansa, darating daw sa Pilipinas para makapiling ang may sakit na ama.
Tawagan nga namin yung mga ibang kapatid namin so na nasa Amerika. Kaya yung mga ibang kapatid namin mag, uh, magsisiuwian talaga at uh, at uh, pinipilit nila na talagang baka makasama pa of course ang aming uh, ang aming uh, mahal na ama.
Hmm, okey. Mhm.
Ikinuwento naman ni Rolly ang huling madamdamin nilang pag-uusap ng kanyang ama.
Sa'yo?
Huli kami nagkita, ah, siguro ah, not last Thursday, last last Thursday.
Mhm.
And and ah, sinabi niya pa sa akin eh, papaalam ako, sabi ko, sabi ko sana, I love you. And inunahan niya ako nang sinabi niya, I, I love you. And uh, yung pala, yun pala yung last na nakausap ko siya mabuti.
Dahil sa pinagdaraanan ng kanilang pamilya, di raw maiwasang dumalas ang kanilang pagiging emosyonal.
Lahat affected, pero I notice yung mga babae mabilis umiyak, tsaka si Vandolph. Yan. Siguro me- medyo may strength dyan. Siguro si Kuya, eh, si Kuya Junior, tapos si Eric. Yan. Yung iba medyo gano'n, nasa gitna naman. Ginagawa ko to help them, including my dad, uh, pag tinatry ko mag-cheer up ng tao, kahit off-key or off-beat yung joke, or bastos, or morbid, anything to make a laugh, uh, para maging light lang. I guess I got that personality from him eh.
Sa kabila ng mahinang kondisyon ng Comedy King, di naman daw nawawalan ng pag-asa ang kanyang pamilya na maipagdiriwang pa niya ang ikawalumpu't apat na kaarawan nito sa darating na July twenty-five.
Where there's life, there's hope. And I guess it's all in God's hands. Um, yeah, I, I believe prayer helps. Pero kung ano talaga yung gusto ng Diyos, mangyayari yan, diba? Kung umabot, okay.
Gayunman, dati na raw nagbigay ng kanyang mga habilin si Dolphy sa mga anak.
And Yung mga decisions na gagawin namin, it's not just what we want. We know what he wants. Ang sabi niya kasi, ayaw niya may tinutusok sa kanya. Ayaw niya buhay nga siya pero nahihirapan siya. Tapos ito yung hindi ko makalimutan eh. Nakatingin talaga ako sa kanya, tumitig pa siya sa akin eh. Sabi niya, if, I, if kung mawawala na ako, gusto ko, psh, ganun lang. So, parang gusto kong bigay din sa kanya yung ganun. Kaysa, di ba gusto nga natin siyang buhay, nobody wants him to go. But he doesn't like it that way.
Uh-huh.
Di ba? Yun. Kung hindi komportable, pahinga na lang.
Nagpasalamat naman sila sa mga taong patuloy na sumusuporta at nagdarasal para sa ikagagaling ng Comedy King.
Sa, sana huwag kayo magsawang pagdasal sa father ko. Alam niyo naman ang nabigay niyong uh, kasiyahan sa inyong lahat na alam natin na nag-iisa lang siya wala, at wala nang makakatumbas sa kanya. And uh, masayahin tayo siya, matulungin na tao. Uh, sana naman eh, tulungan siya ng Panginoon Diyos naman na para madagdagan ang buhay niya.
Isang libro naman ang nailathala noong two thousand eight tungkol sa kwento ng buhay ni Dolphy. Yan ang Dolphy, Hindi Ko Ito Narating Mag-isa, na isinulat ng kanyang kaibigan direktor na si Bibeth Orteza.
It was funny. Um, kung ano, the book is written uh, exactly how he said, ano, how he said it. I really, really feel honored na uh, he trusted me well enough to tell me the story of his life. Uh, the things that I enjoyed in the writing of the book was, kasi three nights, ano yun eh, three nights a week. Every night, he would take me out to dinner.
Sa pagsasagawa ng mga panayam para sa libro, nalaman daw ni Bibeth ang tungkol sa kanyang naging makulay na buhay pag-ibig. May ilang pagkakataon din daw na naiyak siya, lalo na noong pag-usapan ng tungkol sa kanyang pamilya.
When he talked about his parents, he talked about his mother, um, makaina ang Tito Dolphy eh. And then when he talked about, uh, about uh, thinking na hindi niya na makikita ulit si Vandolph, naiyak siya doon. When he talked about, uh, about Shasha, about his operation, basta't pamilya. Pamilya at saka kaibigan. We got very emotional talking about F P J.
Pero sa kabila ng matagumpay na karera sa showbiz, isa raw sa mga binibigyang halaga ng Comedy King ay ang kababaang loob.
I asked him once, Tito Dolphy, sino ang sa tingin mo uh, papalit sa'yo? Sabi niya, yung hindi tumatawag sa kanyang sarili na next Dolphy.
Julio Segovia, G M A News.